Posibleng nagparetoke raw mga puganteng sangkot sa mga ilegal na POGO para makapagnakaw ng pagkatao ng iba. Ginagawa umano yan sa mga underground hospital. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Sa niraid na underground POGO hospital sa Pasay noong May 15, napansin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang ilang gamit para sa cosmetic enhancements, tulad ng ward na yan na para lang sa hair follicle transplant at gamit para sa paggawaan ng mga pustiso. Mayroon pang lugar para sa glutadrip session na tinuturok para sa pagpapaputi. Sa tingin tuloy ng PAOCC, posibleng nag-iibang anyo ang mga pugante at nagnanakaw ng pagkatao ng iba.
With this hospital, yung underground hospital na yan, pwede na nilang pabago yung mukha nila. Pwede sila magpagawa ng, magpalagay ng buhok, magpabago ng kulay ng buhok, magpabago ng kulay ng mata, paayos nila yung ilong nila para mag-iba yung itsura nila. Pwede na rin nilang baguhin yung itsura nila and then they can assume another identity.
Noong Lunes, nakipagpulong si Chinese Ambassador Huang Xilian kay Executive Secretary Lucas Bersamin para pag-usapan ang pagsawata sa mga organisadong krimen. Ayon kay Undersecretary Gilbert Cruz, nagkasundo ang dalawang panig na pagtibayin ang information sharing pagdating sa mga nawawalang tao at pugante sa China. Target din ng Pilipinas na magkaroon ng pagsasanay kasama ang China pagdating sa cybercrime investigation. Ang mga hakbang na ito, malaking bagay raw para labanan ang krimeng kinasasangkutan ng mga dayuhan gaya ng kidnapping at human trafficking na madalas na iuulat sa mga iligal na POGO. Samantala, wala pang matibay na ebidensya ang mga otoridad na mayroong drug trade sa mga POGO. Pero nakikiusap daw ang China na tutukan ang pagpasok ng iligal na droga sa Pilipinas.
Kailangan na natin ng magkaroon tayo ng parang centralized database as to yung DNA ng mga drugs, ano, kung saan-saan nanggagaling kasi yan eh. Importante yun. So, yung investigation will be focused on specific areas. So, malalaman kagad natin kung saan nanggaling yung isang batch ng droga na nakuha dito sa Pilipinas.
Si Senator Risa Hontiveros naman, sinabing dapat napag-usapan din sa pagpupulong nina Bersamin at Huang ang mga hakbang para masigurong hindi na makababalik ng Pilipinas ang mga kriminal na pinadeport sa China. Nakakaalarma raw kasi ang ebidensya na ang mga kriminal na ito ay nagtatrabaho rin para sa pamahalaan ng China. Dagdag pa ni Hontiveros, tama lang na makipag-ugnayan ng Pilipinas sa China, lalo't ang mga sindikato sa POGO ay pawang mga Chinese. Hindi raw dapat hayaan na maging lugar ang Pilipinas para sa pag-eespiya at krimen. Naniniwala naman ang PAOCC na mas mainam magkaroon ng formal na kasunduan ang Pilipinas at China tungkol sa pagsawata sa organized crimes. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.